En el nombre del Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo.
Diyos ko, kailan matatapos ang lahat ng ito? Tiya, ano po ang aking kapalaran? Ako po ba ay malayo o itinali lamang sa kagustuhan ng iba? Mahalaga ka, pero tandaan mo, may mga bagay na hindi natin kayang baguhin.
Maria Clara, huwag kang lumihis sa daan na inilaan sa iyo at ang pagsunod ay isang birtud. At ayan ang tanging makapagligtas sa iyo. Mga hampaslupa! Ah! Sinungaling! Ah! Indio!
Aray! Wag po! Tigilin mo na yan po! Ah! Aray! Wag po!
Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Perdónanos nuestras ofensas y líbranos del mal. Amén.
Tiya, natatakot na po ako. Hindi ko po alam ang aking gagawin. Maria, minsan, hindi sapat ang panalangin. Kailangan mong piliin bago piliin ng iba ang kapalaran mo.
Ikaw lamang, Crisostomo Ibarra.
Ang tanging babaeng minamahal ko at papakasalan. Ang iyong ligaya ang tanging mahalaga, kahit kapalit ay ang aking sarili. Kung ito na ang ating huling sayaw, nais kong itatak sa puso mo na ikaw ang pinakamagandang himig ng aking buhay. Solo tú, Maria Clara.
Anak ko, asan na kayo? Hinahanap na kayo ng nanay. Basilio! Mga anak ko!
Nakita ko ba mga anak ko? Dala ng batang gutom, walang kasalanan!
Sisa, wala ka nang pupuntahan. Isang babaeng tulad mo ay wala nang halaga sa mundong ito.
Crispy! Basilio! Mga anak ko!
Napakawalang kwenta ng kura ng San Diego.
Walang paggalang, walang awa, binastos ni Padre Damaso ang alaala ni Ama. Isang mabuting tao, pinaratangan at dinungisan kahit walang kakayahang ipagtanggol ang sarili. <sighs> Ngunit, hindi ako mananahimik. Hindi ako basta papayag na manatiling ganito ang ating bayan. Ipaglalaban ko ang hustisya at ikaw, Padre Damaso, ay magbabayad sa iyong ginawa. Para sa bayan.